Lucas Kabanata lima. Sinagot sila ni Jesus, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi." Minsan, iniisip natin na para lumapit sa Diyos kailangang ayos na tayo, malinis, matuwid, walang bahid ng pagkakamali. Pero sa talatang ito, malinaw ang paanyaya ni Jesus. Dumating siya para sa mga makasalanan, para sa akin, para sa iyo. Katulad ng isang doktor na hinahanap ang may sakit upang gamutin, si Jesus ay dumating upang hanapin ang mga pusong sugatan, ang mga kaluluwang naliligaw, ang mga taong hirap magbago. Hindi siya nandidiri sa ating kahinaan, sa ating paulit-ulit na pagkakamali, o sa bigat ng ating konsensya. Sa halip, mas lalo siyang lumalapit sa atin upang hilumin tayo. Ang tunay na pagsisisi ay hindi pagtakbo palayo sa Diyos dahil sa hiya, kundi paglapit sa Kanya ng may kababaang loob. Ang awa at grasya niya'y hindi para sa mga perpekto, kundi para sa mga nagsisisi at nangangailangan nito. Kaya't huwag tayong matakot lumapit kay Jesus. Anuman ang ating pinagdadaanan o nagawa sa nakaraan, ang puso niyang maawain ay laging bukas sa atin. Ngayong araw, tanungin natin ang ating sarili. May bahagi ba ng buhay ko na itinatago ko sa Diyos dahil sa takot o hiya? Sa halip na lumayo, ialay natin ito sa Kanya. Dahil siya'y dumating hindi upang hatulan tayo, kundi upang yakapin tayo sa gitna ng ating pagkasira at bigyan tayo ng bagong simula. Panalangin. Panginoong Jesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Marami akong kahinaan at pagkukulang. Minsan, nahihiya akong lumapit sa iyo dahil sa bigat ng aking konsensya. Pero salamat, Panginoon, sapagkat dumating ka hindi upang ako ay iyong hatulan kundi upang pagalingin, hindi upang itaboy, kundi upang yakapin. Tulungan mo akong magsisi ng tao sa puso. Linisin mo po ako at baguhin ayon sa iyong kalooban. Sa iyo ko po inilalapit ang lahat ng sugat, lahat ng kasalanan, at lahat ng takot ko. Ikaw ang aking manggagamot. Ikaw ang aking tagapagligtas. Salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Hindi mo ako sinukuan kahit ako'y madalas lumayo. Sa iyong biyaya, gusto kong magsimula muli. Amen.